Yo mga kamatik, magandang magandang araw mga kamatik. Nandito tayo mga kamatik sa taniman ng iba mga kamatik. Nanghihingi na lang tayo ng saluyot mga kamatik. Gawa ng yung aking taniman ay nadali na, natambakan na mga kamatik. Kaya ngayon, nanghihingi na lang tayo ng saluyot mga kamatik. Dati mga kamatik, hindi tayo nanghihingi dahil sa mayroon tayong tanim. Ngayon dahil sa natambakan na mga kamatik, humihingi na lang tayo mga kamatik. Dito mga kamatik, ay itong taniman mga kamatik nila, hindi na nila napipitas. Siyempre mga kamatik, matatanda sila. Eh, tayo mga kamatik, hindi naman tayo kusang kumukuha mga kamatik, tayo nagpapaalam. Maganda na yung nagpapaalam kaysa naman sa kumukuha mga kamatik. Yun ang pinakamasaklap mga kamatik. Kasi pagka ikaw kumuha, hindi ka nagpaalam, ang tawag doon mga kamatik niya, ninakaw mo yung kanilang pinaghirapan. Kaya tayo mga kamatik nagpapaalam kung may kukunin na gulay mga kamatik, dahil mahirap na nagtatanim mga kamatik. Dito mga kamatik, mga saluyot pagkagagayan kalalaki na, matatanda na yan. Yan, magal to. Yan mga kamatik, saluyot yan, matatanda na yan kasi malalaki na. Mas magandang kunin mga kamatik yung bagong tubo na saluyot mga kamatik. Pero dahil sa matanda na, pwede na yan mga kamatik. Mamimili ka na lang yung hindi pa sira. Ang karamihan mga kamatik na saluyot ay sira na dahil sa kinakain ng insekto. Kaya doon sila nasisira, nabubulok mga kamatik at butas-butas pa. Ngayon ako mga kamatik di makakuha gawa ng puro sira-sira na rin mga kamatik. Pipili na lang tayo maganda-gandang saluyot bago natin pitasin. Automatic mga kamatik, ito pala nakakuha ko. Dahil sa namimili tayo, pipitasin natin mga kamatik. Dito tayo banda mga kamatik para makahanap ng maganda-ganda saluyot mga kamatik. Yung ganitong saluyot mga kamatik, maganda yan. Yung malaki dahon mga kamatik, maganda yan, masarap kainin yan. Yun ang pinipitas natin mga kamatik.
Yung iba mga kamatik, wala tayong dalang kutsilyo mga kamatik, okay na yan. Pitasin, kaya lang pagka makunat, ang hirap pitasin mga kamatik. Dito mga kamatik, alam, pagka nakapunta ka na, para ka nakarating sa probinsya. Dahil yan mga kamatik, ito maganda-ganda ito mga kamatik. Maganda yung dahon niya, kaya pipitasin natin ito mga kamatik. Yung namimili lang tayo ng magandang dahon mga kamatik. Kasi kung kukuha ka ng pangit na dahon mga kamatik, yung pangit din ng lutuin niya yan. Yan. Ito okay-okay pa ito mga kamatik. Yung mga ganito kalalaki na mga kamatik, matatanda na yan. Yan. Ito mga kamatik, toyo lang ang katapat na ito. Laga mo lang, toyo lang ang katapat, okay na okay na. Kung maarte kang tao, hindi ka pwede dito sa saluyot mga kamatik. Kung maselan ka rin, hindi ka rin pwede dito. Sa panahon ngayon, walang maselan mga kamatik, lahat ng bagay pinag-aaralan. Kung ano yung pwedeng kainin mga kamatik, okay yun. Wala tayong makuha iba mga kamatik, puro papangit na. Naunahan tayo ng insekto. Yung nagtatanim nito, mahina na mga kamatik. Matanda na mga kamatik. Meron patola dito mga kamatik na ano na, kulang na sa pag-alaga kaya nasisira na. Yan ang tinatawag na patola mga kamatik. Yung iba naman mga kamatik ay nabubulok lang. Dahil sa ulan, init mga kamatik, talagang mabubulok yan talaga mga kamatik. So, konti lang nakuha natin mga kamatik. Ano tayo? Kasi pagka niluto to mga kamatik, konti, konti lang to mga kamatik. Puro, ito mga kamatik, puro matatanda na.
Mas malalaki pa sa akin to saluyot eh. Mga kamatik, mga ganito, matanda na yan. Pipili ka na lang ng maganda-ganda pang kuhanan, mga kamatik. Masarap talaga may sariling tanim, mga kamatik. Talagang madama mo yung hirap at pagod mo sa pagtatanim. Pero pagka nawala na, hahanap-hanapin mo pagka wala ka ng pantanim, mga kamatik. Wala ka ng tataniman, hinahanap-hanap mo magtanim, mga kamatik. Dati hindi ako bumibili ng gulay dahil sa marami akong tanim. Ngayon bumibili na ako. Ang mahal pa naman. Dati laking tipid ko, mga kamatik. Ngayon lalong lumaki ang gastos. Ay nako. Papakita ko sa inyo yung may-ari, mga kamatik, na nagtatanim dito. Medyo nakaupo na, mga kamatik, dahil sa mahina na daw siya. Pero pagka lumakas-lakas, babalik ulit siya, mga kamatik. Pagka nasanay ka, mga kamatik, sa pagtatanim, mga kamatik, tas nawala yung ano mo, mga kamatik, hanap-hanapin mo ng katawan mo, mga kamatik, na magtanim. Katulad ko, mga kamatik, dahil sa tinambakan na yung aking taniman, parang hinahanap-hanap ko pa rin magtanim, mga kamatik. Yung mga kamatik, halos talaga wala na, mga kamatik. Makakuha. Hindi na tayo makakuha ng iba. Dito na lang, mga kamatik, maghihingi na lang tayo ng salamat. Ate! Salamat, boss! Puro na pala matatanda na, butas-butas na. Yun. <laughs> Bibidyo. Ito si boss, ayan yung may-ari. Ayan. Yun, boss, thank you. Salamat. Yun, mga kamatik, okay na, mga kamatik, nakahingi na tayo ng saluyot. Ngayon, mga kamatik, nagpasalamat tayo sa may-ari, mga kamatik.
Kailangan, mga kamatik, matuto magpasalamat pagka hihingi ka, mga kamatik, kung ano yung tatanggap mo, binigay sa'yo, magpasalamat, mga kamatik. Hindi tayo kailangan di magpasalamat dahil binigay sa atin yan, mga kamatik. At humingi tayo, kung di tayo humingi, wala tayong kakain. Yung mga kamatik, hanggang dito na lang, mga kamatik, si Duka Matik, laging matik. Salamat, mga kamatik.